Sino ang hindi na balita na naging, o kahit fling lang, gano'n,
Yung hindi nabalita, oo. Mm, MU, gano'n.
na hindi na balita?
Siguro mga MUM, kasi nung time kasi talaga na <laughs> yung mga time na yun kasi syempre medyo iba yung, syempre yung may buhay tayo doon sa industry.
<laughs>
So meron hindi natin alam yung mga nangyayari sa likod.
Yeah.
Pero, yun, isa, meron isa. Pero pagkatapos ng sabi ko, wag na lang, tama na.
Mm.
Tama na, kumbaga parang being involved with somebody from show business, pwedeng maging ano kasi, pwedeng maging okay, pwedeng maging hindi masyadong okay. Yun lang yung nakakaano doon.
Mm,
Extremes, actually.
Oo, extremes eh.
oo.
It can go really well or pag nag-away kayo,
Either kayo, oo, or really go down south.
Talagang away, oo, mm.
May ganun lang siya.
tama, tama.
Basta meron lang isa, parang MU, MU, mga gano'n.
MU, MU, okey.
Okay. <laughs>
Mas kailangan pa bang, gusto niyo bang ibulong ko sa inyo?
Oh, pwede, pwede kung gusto niyo.
Huwag na lang nating sabihin kasi magkaibigan pa rin kami.
<unintelligible> Okey.
So baka ano.
Kanino oo.
Sige na, paalam na.
Sino ho?
Okay.
Ah, okey.